Magandang hapon po sa inyo pong lahat. Ayan, bago pong lahat, yan sa mapapadaan po sa ating pong munting channel, yan, baka po pwede naman na paki-subscribe at pakipindot na rin po yung notification bell para updated po kayo sa aking pong mga upload ng mga video. Yan, shout out po sa mga viewers po ni Commander Kalantiaw. Yan, shout out din po sa ano, no, shout out muna ako sa wala pa akong listahan, yung maalala ko lang. Yan, mga kapwa ko mga vlogger o mga aking mga kapatiran sa spiritual, yan, shout out po sa inyo. Yan, shout out kay Four Hearts Vlog. Yan, salamat bro. Ayan. Salamat din po sa ano, no, sa mga nagsisend ng star sa akin pong pagla-live. Yan, shout out po sa inyo. Ayan, shout out kay Pinoy Agimat. Yan, shout out kay Commander Puto, ano, ayan, shout out kay Commander Master Anastasio Cherry Hill, Anastasio Hildap. Yan, shout out sa kanya, no. Tsaka siyempre sa Supreme Powder ng Anti-Crime, si Tatay Serapin Bladores, tsaka si Nanay. Yan, shout out po. Yan, siyempre sa mga utol na mga kautulan, Anti-Crime, sa Democratic Brotherhood, Crusader Harimbakal, tsaka sa Alpha et Omega. Yan, shout out po sa inyo pong lahat. Yan, ngayon guys, no, kahapon, ay na isang araw, ano, isinare ko po sa inyo yung mga about sa mga anting kung papaano, ano, yung bang, may mga limit sila. So, nabanggit ko po ron yung pagkain po ng dinuguan na bawal, no. Ngayon, ipapaliwanag ko po kung ang tatlong bawal kainin ng isang antingan o papasok pa lang sa pagkaantingan o pagka-espiritual. Yan. Ito pong isinishare ko, ano, base po ito sa akin pong nalalaman, no, tsaka sa amin na rin sa ano, sa spiritual na yung tatlo, yan, napakarami pong bawal niyan, no, napakarami, pero si-share ko po sa inyo yung tatlo pong bawal na kapag ikay isa ng antingan, yan po ay talagang pinagbabawal po kainin ang tatlong bagay na yan. Unang-una na po, no, ayan yung dinuguan. Ang dinuguan po kasi, ano, yan, sa Pero bago pong lahat, bago po ako mag-discuss ng yan, yung tatlo, ayan. Ito po ay para usapan lang po ito, no, ng isa pong pumapasok sa espiritual. Ayan, at sa mga hindi naman po naniniwala, ayan, pa-skip nyo na lang kung sa usapan na ganito kasi ito po, usapan po ito ng isang espiritual kung ano po mga bawal. So ayan po yung aking pong share base po sa akin pong nalalaman. So ayan. Ang dinuguan po kasi ano, ang paniniwala po ng isang espiritual, ang dinuguan, kaya po pinagbabawal po yan na kainin sapagkat ang paniniwala po ng antingan, ang dinuguan, iyan po ay dugo ni Kristo. So bawal na bawal siyang kainin ang dinuguan. Pinagbabawal po na mahigpit yan. Yan. Kapag ikay pumasok na sa espiritual, ayan, sa aywan ko lang po sa iba pong mga espiritual o ibang sikta, kung ang dinuguan eh pwedeng kainin. Pero sa Haring Bakal, no, sa Haring Bakal, ipinagbabawal po kainin ang dinuguan. So kahit napakasarap ng dinuguan, talagang pag ganyan bawal, bawal talaga. Hindi talaga. Lifetime po na hindi po pwede nang kumain ng dinuguan kapag ka pumasok ka sa isang espiritual. Yun. Yan. So ayan, isa yung pinakauna po na pinagbabawal, no, yung pagkain po ng dinuguan. Pangalawa, yung aso. Ayan. Ipinagbabawal po talaga na kumain ng aso sapagkat ang paliwanag po ron bakit ipinagbabawal sa isang espiritual ang kumain ng aso. Sapagkat ay yan ay man of best friend ang kung tawagin, kaya pinagbabawal po ang kumain ng aso. Yan. Sapagkat ngayon no, may batas tayo na bawal talagang kumain ng aso. Pero sa espiritual noon pa man, mga sinauna pang mga antingan nung araw, yan talaga ay pinagbabawal na po yan, yan ang dalawa na yan. Tapos yung pangatlo, yung pagkain po ng kalapati. Sapagkat ang kalapati, yan po ay sagisag ng espiritu ng ating pong Panginoon. So ayan, kaya pinagbabawal po ang tatlong yan na kainin. So kapag halimbawa ikay nakapasok na sa isang spiritual, so dapat nakahanda ka ng ano, nakahanda kang sakripisyo, yung mga ganyan na lalo na po yung dinuguan, no, napakasarap po niyan. Pero talagang pag pumasok ka sa isang spiritual, Talagang lifetime po na hindi na po pwedeng kainin yan, ang dinuguan. So ayan, yung tatlong yan, mahigpit po talaga pinagbabawal yan. Yan. Tapos yung iba naman ng mga bawal, no? Yan, yung pagkain po ng mga tinuhog, yan, pinagbabawal din po yan. Sapagkat pinaniwalaan po, ano, yan, binanggit ko po yan, ang nakaraan ko po vlog, ang mga about mga tinuhog na kung bakit bawal. Ang paliwanag po dyan, kung bakit pinagbabawal po yung mga tinuhog. Halimbawa po, eh, banana cue, at chicken, no, yung mga ganon. Tapos lechon. Basta lahat po klaseng tinuhog, ipinagbabawal po yan. Sapagkat ang paniniwala po ng mga una pong mga antingan, kapag ka kumain ka niyan sa mga tinuhog, yan ay parang ano siya, siya ay sumpa sa iyong kabal. So ayan. So kapag ka nagkaroon ng trouble ba, so pagka kumakain ka ng tinuhog, maaari kang tablan. Sapagkat ang pinaniniwala niya po ng mga antingan na ang pagkain ng mga tinuhog, yan ay parang sumpa siya. Yan. Para bang nawawala yung ano, yung kabal sa katawan. So kaya po yan ipinagbabawal. So ayan. So ayan po yung mga ma-share natin, no, ng mga bawal sa pagkain po ng mga ganyang bagay. So ayan. So ayan, pasensya na naputol, no. So ayan, yung apat na yan, talaga mahigpit po yan na pinagbabawal na kainin. Ang pagkain po ng mga tinuhog, no, sa kung talagang hindi naman po mapipigilan talaga, yan. Kung halimbawa po, eh, bibili po kayo ng banana cue o kamote cue, yung mga ganon. Pwede nyo pong ipatanggal na ron sa nagtitinda. Sila na yung humugot ng stick doon sa kanilang tinda. Tapos ibigay sa iyo yung nakalagay na sa supot, nakalagay na sa plastic. Pero hindi ikaw ang huhugot ng stick doon sa banana cue o kamote cue man, na basta mga nakatuhog. Sila na po yung bawal pong kumain. Ngayon, ay, yan, ganun, ano. So, yung ganun din po sa mga kumakain po ng mga fishball, di ba? Halimbawa, kumakain tayo ng mga fishball, merong cup, tapos merong stick na tinutuhog, yan.
Pwede naman pong hindi, ano yan, ano, hindi po gamitan ng stick para tusukin yung fishball para kainin. So, ang ano, pinaka-remedy po dyan, no, mayroon naman mga disposable na mga kutsara. Yan, pwede pong kutsarain na lang. So, ayan. So, pwede siyang kutsarain. At hindi rin siya po pwedeng tusukin ng tinidor. Yan. Hindi siya po pwede basta tutusukin. Pwede siya kutsara na lang. Ano. Tapos ang tinidor naman, no, na ang tinidor naman kaya pa pinagbabawal po yan sapagkat ang tinidor, siyempre pagka tutusukin yung mga pagkain, ano, yung halimbawa, ganyang ulam, lalo kung matigas, nakakain. So, kailangan siyang tusukin para hatakin siya ng kutsara. So, ipinagbabawal din po yan na gumamit ng tinidor. Ngayon, kung talagang sabi nga, sanay nang gumamit ng tinidor, yan, pwede naman po gamitin ang tinidor, iipit nyo lang sa ulam, tsaka nyo kakayurin ng kutsara. Pero kung itutusok nyo yung tinidor, yan, mahigpit din rin po yan, mahigpit din po na pinagbabawal yan sapagkat, yun, pinaniwalaan po kasi ng mga antingan, yung kapanahunan pa na kapag ang isang bagay tinusok na kinain, so yung parang nagkakaroon ng ano, ng ating kabal, parang nasusumpa. So, ayan po yung pinag ano. Kaya bawal kainin ang mga tinuhog. Lahat ng klaseng tinuhog, yan po ang paliwanag ko na sapagkat ay ano ko po na nakaraang vlog yan. Ayan, para alam nyo kung bakit pinagbabawal yung mga klaseng tinutuhog na pagkain. Dahil yung kabal, yan po ay parang sumpa siya. Yan. So, ayan. Tapos yung ano, no, yung tatlo, yan, pinagbabawal po yan na kainin. Dinuguan, tapos yung aso, tapos kalapati. So, ayan. Yan po ay talagang mahigpit po yan na pinagbabawal sa isang espiritual. Yan. Sa ibang sekta, no, na ewan ko lang sa kanila kung sa kanilang paniniwala, kung yung tatlong yan, eh, kung po pwedeng kainin. Pero sa mga, ano, no, sa mga haring bakal, ayan, number one po yan na hindi po talaga po pwedeng kainin. So, ayan. Yan, i-share ko po yan sa inyo, no, base po sa akin pong nalalaman para kung Sakaling papasok po kayo sa isang espiritual, ayan, at least alam nyo na na yan palang mga nabanggit natin, eh talagang mahigpit po yan na pinagbabawal. So, ayan. Tapos idagdag ko pa, no? Ayan, dagdag ko pa kasi yung nakaraan kong vlog, no? Yung bawal maligo. Yan. Yan. Ang paliwanag naman po ron kung bakit bawal maligo, no? Sapagkat kapag naligo ka ng Martes at saka Biyernes, pinaniniwalaan po kasi ng mga antingan nung panahonan pa na kapag ika'y naligo sa dalawang araw na yan pinagbabawal, para bang ang iyong pinundo sa iyong katawan, sa iyong panalangin, yan ay nalulusaw, nawawala. So, talagang ipinagbabawal po yan na talagang maligo ng araw tsaka araw ng Martes tsaka Biyernes. Pero, kung talagang kinakailangan, mayroon naman pong remedyo dyan kung na po pwede ka maligo. Pagkatapos mo pong maligo, halimbawa, ganyan, Martes tsaka Biyernes, naligo po kayo. <clears throat> Pagkatapos nyo po maligo, magdasal po kayo para magkarga po ang inyong katawan sapagkat parang na-discharge yung inyong ano, yung halimbawa sa isang palagay na natin, sa isang linggo yung pundo sa katawan kapag kayo naligo, yan ay sumasama sa tubig, nalulusaw, ano. Kumbaga sa bakal, na nagbabagang bakal, kapag kaya nabasa ng tubig o linubog nyo sa tubig, nasusubhan siya. So nawawala yung kanyang init, nawawala yung parang apoy na nagbabaga ron sa bakal. So ayan, ganun po ang paliwanag no, kung bakit ipinagbabawal ang maligo ng dalawang araw na yan. So meron naman pong remedyo dyan. Pagkatapos pong maligo, kinakailangan magdasal po kasi agad para magkarga uli po ang katawan. Parang cellphone lang po yan. Yan, mga nababanggit ko sa akin to vlog. Parang cellphone lang yan. Kailangan nyo mag-charge immediately sapagkat kayo'y naligo ng bawal na yan. So ganun po ang mga ano ng mga ano no, ng mga sa mga spiritual, yung mga pinagbabawal. Yan, sapagkat yan, siyempre marami na rin po kasing mga tayong mga nanonood na mga kautol, yan, sa mga pumapasok pa lang yan, sa samahan. So, ganun pa man, eh, at least alam nyo na yung mga bawal, eh, yung pala yun. So, Kailangan ano po tayo, ihanda po natin ating pong sarili na yung mga bawal, huwag po natin kakainin para hindi po tayo magsisi sa bandang huli. Ayan. Sapagkat kapag kumakain ka ng mga ganon, mga pinagbabawal na araw o mga tinuhog, eh talagang sabi nga talagang nasa huli ang pagsisisi yung mga ganon, no? Sapagkat yan eh talagang ano yan, ay ibang tinatawag na yan ay talagang batas, so, sa kailangan sundin sa isang espiritual. So ayan, maraming marami pong salamat sa mga nag-subscribe kay Kumander Kalantiaw. God bless po sa ating po lahat.